Hi guys! Ayan, alam niyo po ba bago ako maligo, ito po yung ginagawa ko. Tignan niyo po ha, ito po pong underarm. So, kasi syempre medyo may kaitiman yung kilikili. Hi guys! Ayan, alam niyo po ba bago ako maligo, ito po yung ginagawa ko. Tignan niyo po ha, ito po pong underarm. So, kasi syempre medyo may kaitiman yung kilikili ko, so nilalagyan ko po siya. So, nung naglalagay po ako nito, ay pumusyaw-pusyaw naman po siya. No? Pang kilikili po siya talaga, ayan. So, nilalagyan ko po yan, yung kilikili ko, kasi may kaitiman eh, no? Oh, yan po yun. Bali, maubos ko na nga po eh. Tapos, meron naman akong scrub dito na cream. Ayan. Ilalagay ko. Ito yung kay Rosmar. Oh, kay Rosmar yan. Mabango yan. Nabiyak na nga lang. Kasi nilalagyan ko lang po yung pong labas ng katawan ko. Okay na yun kasi hindi naman ako naghuhubad sa madla, di ba? So, yun lang po yung nakikita. Ayan, ilalagay ko dito sa mukha ko. Ayan. Lahat po yun nilalagyan ko po. May scrub po siya, kaya nai-scrub po yung skin ko. May scrub po siya mga kaogang. Ayan. Actually, na-vlog ko na to sa aking, hindi naman na-vlog, nakasama siya sa aking live before. So, ayan po siya. Ayan. Yun lang po labas. Yung ilong ko, tinatatarang ko kasi alam niyo yung ilong ko, ang ganda, di ba? May umbok-umbok. <laughs> So, ayan po. Ayan, yan. Lalagay ko yung leeg ko para pumantay po dun sa aking mukha. Para mag-blend po yung kulay, no? Ayan po. Hindi ko alam kung pumuputi na ako, pero pansin ko naman, naputi naman ako. Tsaka makinis yung balat, guys. Kasi na-scrub po siya. Yung scrub po na yun, yun po yung pumapatay dun sa mga dead skin natin. No? Yung parang, alam niyo po yung mga butlig, yung parang bungang araw, yung sa mga ganyan, siko-siko, yung mga, nawala po yun sa akin. No? Yan. Bababad ko po siya ng mga 30 minutes. Yan, sa aking katawan. Lahat po yan. Hanggang kamay ko, ayan dito, sa braso, yung maiitim na part, ayan dyan. Hindi na siya masyadong maitim ngayon kasi nga, every other day po ako naglalagay. Ayan. Ayan. Ayan, dito lang po, ayan. Tsaka yung ilalim nito, ayan. Lalagyan ko po siya. Minutes ko po siyang nilalagi. Ah, ang resulta naman po maganda, makinis yung balat mo, mapusyaw ka, gano'n. So, syempre naman, no, kailangan naman ipamper naman natin yung sarili natin. Love ourselves na hindi naman ibig sabihin, ano ba yan? Di ba? Ang arte naman, hindi naman ganun. Hindi ibig sabihin yung ganun, wag ganun. Eh, inaano lang yun, ina-express mo lang yung life mo, ina-express mo lang yung kaligayahan mo. Kasi ito kaligayahan ko to eh. So, tapos ito masusunod ko yung paa ko. Ah, pakita ko sa inyo, ha?
So, ayan mga kaugang, oh, yun lang, ganun lang yung ano ko, paglalagay ko. Bali, ano ito, nasa Dubai pa ako, ito na, ganito na yung ginagawa ko po, ano, nasa Dubai pa ako, natutunan ko po to. Kasi dati, nung nandito ako sa Pilipinas, ang gawa namin, nagagawa si mama ng bleaching, katulad no, nakayod niya yung sabon, tapos ikakanaw niya lang po yun sa ano, sa agua oxinada. Ayan. Kasi agua oxinada, nakakaputi po yan. So, ganun po niya yan. Ibi-bleach niya po yan. No? Ibi-bleach niya ba? Alam niyo po yung mga balahibo niya, nag-go gold. Oo. Na nagkaroon po ng Hortaleza. Yan, di ba Hortaleza? Yun, nakakabili sila kilo-kilo na powder na pang-bleach. Yun, tapos meron ng panglagay na liquid. So, yun, binibili talaga ni mama ko yun. Tapos, minsan nagtitinda pa siya. Oo, sabihin niya, ano, pagkakanaw ba kita? O, ito, isang set niyan. Siguro nasa 200 yun. O, ibi-bleach nung tao yun. Opo, ganun po yung gawa ng mama ko noon. Sila po yan, mga kapatid niya, yan. Pero si mama talaga yung laging malandi sa katawan. Opo, namana po ako. Nakikita ko kasi naman yung proof eh, na talaga makinis siya, maputi siya. Makita niyo yung mama ko, maputi naman siya talaga, di ba? Sa abroad naman, mga scrub po yung binibili ko. Hindi ako nagbi-bleach. Scrub lang. Yung scrub na, ito katulad nito. Pero hindi siya cream. Cream siya, pero scrub, may scrub lang siya. Pero hindi siya for whitening, gano'n. Meron siyang aloe vera, strawberry, cucumber, yan yung mga flavor niya. So, buong katawan ko yon. Ganito lang din, sa labas lang din. So, no need naman sa loob eh. Okay na yan kasi hindi naman nakikita. Yung labas lang ba? Ay, yung kilikili ko medyo pumusyaw na po, di ba? Pumuputi-puti na rin po. No? Hindi katulad ng dati talaga, hindi ako maalaga sa ganyan. Ay, nako, ang pangit ng kilikili ko. May mga butlig pa. Pero hindi ko ini-scrub yung ano ko, kilikili ko kasi medyo masakit siya. Kasi matalas siyang ano, scrub, parang asin po siya, no? So, yun po, I just want to share with you guys na talagang if you want to, you know, kung hindi ka nagagandahan sa skin mo, medyo dry, o kasi dito mag-glow yung skin mo. Mag-glow siya, hindi siya kulubot. Well, anyway, talagang ang senior, magiging kulubot niyan. Pero, mai-stop niya yung pagiging sobrang kulubot niya. Yung ganun ba? Kumbaga, senior ka, yung pagka-senior mo talagang halatang-halatang senior ka, di ba? Yung bang, ah, oo, senior na yan. Di ba, mas magandang sabihin na, uy, senior na yan? Yung ganon, di ba? Uy, senior na ba yan? Yung ganon. Yung parang, Oh, senior na pala yan. O, ibig sabihin, hindi halata. 'Di ba? Yung bang, yung feedback sa'yo, kasi ganun yung ginagawa mo eh. Oo, si mama madalas ganyan ang comment sa kanya. Senior ka na pala. <laughs> Ganon. Kasi maalaga siya sa skin niya. Tapos yung mga barley yan, mainom siya ng mga herbal. Opo. Tapos sa skin niya talaga, meron pa nga siya yung gatas, powder, tapos lalagyan niya ng kalamansi. O, yeah, ilalagay niya sa skin niya. Maano siya talaga, maalaga siya sa skin niya. Kaya hindi mo mapapansin na siya ay ano na. So, ganun din ako. Pag tumanda ako, pag ganun na yung edad ko, gagayahin ko siya talaga. So, kasi, syempre naman, no, sa buong buhay naman natin, andito lang tayo sa bahay, gawa tayo ng gawa. So, syempre naman, dapat kahit nasa bahay tayo, maganda tayo. Hindi yung mukha tayong, ano tawag, tokwa, di ba? Yung bang, ano ba yan? Yung itsura. Kasi sa abroad, nakakaiba ng itsura, nakakaganda. Eh, dapat ipanatilihin mo yun dito na ganun din yung itsura mo. Hindi nga lang ganun kaganda, pero at least hindi mo napapabayaan yung sarili mo, di ba? Ganun lang po yun. Wala ka na ngang pera, ang pangit mo pa. Mas maganda, <laughs> mas pangit pa yun, di ba? O, dapat ganun mga ogang mindset natin. Dapat still beautiful, still young, looking young. Kahit na senior ka na kailangan, hindi pa naman ako senior, pero yun ang advice ko sa inyo, no? Na kailangan lagi tayong maganda, lagi tayong nakaayos, no? Kahit na sa paningin nila, eh, maarte tayo, ano, eh, hindi na natin problema yon, di ba? Problema na nila yon. <laughs> Gayahin nila tayo, ganyan. <laughs> Ayan, I want to share with you lang talaga. Malaking tulong po yan. No? Ako kahit na pagod na pagod ako, kahit na dami kong ginagawa, ayan, nakaka-stress talaga. Pero binibigyan ko talaga yung time yung sarili ko na ganito, magpaganda, kahit walang kagandahan, di ba? Nadadala na rin yun, di ba? So, sabi nga eh, lagi mo sabihin, positive, maganda ka, maganda ka, aayon yan. Oo, magiging maganda ka. <laughs> O, di ba? Maganda ako. <laughs> Ayan mga ka-ogang, nabaliw na naman si Ogang. Well, anyway mga ka-ogang, ayan, pwede mo na siyang i-display ng ganyan, di ba? Kasi minsan pag nagbebenta ako, gumaganyan ako eh. Nahihiya ako. Ngayon hindi ako nahihiya. Bahala ka dyan. Kuhanin ko yung chichirya sa taas, andyan yung mukha mo. I don't care. Kasi I said to myself, oh, <laughs> sige, laban ka sa aking kilikili. <laughs> Ganun. Ayan mga ka-ogang, marami pong salamat. Ayan. Ayan lang po yung vlog ko for today. Sana nagustuhan niyo po, no? So, bili lang po kayo sa online, sa Shopee, or kaya sa Lazada, o kaya sa FB, kahit ano pong brand, kay Rosmar. Kasi ako hindi naman ako mapili. Kung ano yung sale, yan, inaano ko po yan. As long na maganda sa balat siya. Ayan, no? Okay naman po yan. Wala naman sigurong peke, no? So, mahiya naman sila kung peke naman yung bebenta nila, di ba? Pero hindi naman. Kasi yung in-orderan ko, yun at iyon din naman yung ino-orderan ko. Utang pa yan ha, Shopee Pay. Ah, saan ka pa, di ba? Okay. Alright mga ka-ogang, I love you all. Bye-bye!